Pormal nang umupo sa pwesto si Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang. Dumating ito sa Kapitolyo ng probinsya ngayong araw sa bayan ng Buluan para sa kanyang unang araw ng panunungkulan. Nanawagan ang bagong gobernador ng pagkakaisa at isusulong umano niya ang gobyernong may puso. Ito ang health, education, agriculture, reconciliation at transformation o HEART. Ang detalye sa report.
Sa pormal na pag-upo sa pwesto ni Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang, panawagan nito ang pagkakaisa at pagtutulungan.
Gusto ko sana ang harapin natin ay magkakaisa para matamo natin ang tunay na kapayapaan sa Maguindanao del Sur at saka dito sa region sa BARMM.
Isusulong ng gobernador ang gobyernong may puso na nakaangkla sa health, education, agriculture, reconciliation at transformation o HEART. Dumalo sa inaugural session at assumption of office si BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua, former Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim, Pro-BAR Regional Director Police Brigadier Jason De Guzman, 6th Infantry Division Commander Donald Gumiran, mga board members at mga mayors ng lalawigan.
Nalam ku su langun nu taw nu Maguindanao del Sur enggu intiru nu BARMM sa su sinmagad sa lekitanu a election, aden antu na nakadtalu isa sa masakit sa prent, enggu endaw den san kuana na pangenin ku i lipatanan den intu ka ya den sangulan na panun i katututaya, kadsasabutay, ka lu tanu ba matun i tunay na kapayapaan at kaunlaran ng ating probinsya.
Liz Miro, IMINDS, Philippines.